Hello, good morning, good morning sa inyong lahat dyan. Hello guys, dito naman ako guys. Biyahe na naman tayo guys. Ah, ganitong buhay ko rito guys. View lang tayo. View, view. Salamat sa inyong suporta guys. Uh, samahan nyo ako dito sa Adventure on the Road. Ito. Bumalik ako sa daan ko nung kailan yung unang video ko guys. Dito, dito rin yon. Doon na sa kabila to. So guys, salamat sa inyong suporta guys. Uh, good morning, good morning sa inyong lahat dyan. So, sabayan nyo ako guys dito. May mga marites pa rin dito guys. Tara. Silaw lang yung araw dito guys. Nasa harap pa rin. Nasa harap ng ano natin, daanan. Nung kailan yon, ganun din. Tapos ngayon, ganun pa rin ang araw. So, enjoy lang guys. Enjoy, enjoy. Shout out sa inyong lahat dyan. At salamat, salamat sa inyong suporta. Tara guys, tara. Enjoy lang tayo sa view dito guys, sa road trip ko na ito na dinaanan ko.
In six hundred meters, keep right to stay on A ten. Keep right to stay on A ten.
Malapit na tayo sa border guys. So enjoy enjoy lang guys, enjoy.
Ganyan kasi ako.
Hindi, hanggang dito lang yata tayo guys sa ano na to. Malapit tayo sa border. So salamat sa suporta guys. At putulin ko to kasi bawal ang kamera dyan sa border guys. So guys, salamat salamat sa inyong lahat dyan. At ingat tayong lahat. Yan, border na yan sa unahan guys. So ingat ingat. Salamat sa suporta. Bye bye. Dito lang, patayin ko na yun dito guys. Bye bye.